Sa halos buong digmaan sa Ukraine, ang pangunahing kalamangan ng Russia laban sa Ukraine ay ang kanilang mga misil. Oo, may mga misil din ang Ukraine bukod sa sarili nitong gawa. Tulad ng mga Neptune missile na ginagawa nila sa loob ng bansa. May limitadong bilang lang ang Ukraine ng Storm Shadow at ATACMS na long-range missile, pati na rin ang iba pang mga misil na ibinigay ng kanilang mga Western na kaalyado. Mas marami talaga ang Russia, sobra pa. Magbabago na ito dahil sa bagong sandata mula United States na magpapalit sa Russian front at gagawing kill zone. Kung magbago man ang polisya ng United States, maliit na lang na problema iyon para sa Russia. Noong Agosto 24, ing ulat ng United 24 Media na inaprubahan ni Pangulong Donald Trump ang pagbebenta ng 3,350 extended range air-to-air missile, guided air-launched weapons sa Ukraine na nagkakahalaga ng dolyar 850 milyon. Pansinin ang salitang ibinenta dito. Hindi donasyon ng United States ang mga bagong misil sa Ukraine. Ginagawa ng United States ang mga ito at binibili ng Ukraine. Ipinapahiwatig nito na maaaring magpatuloy ang bagong daloy ng makapangyarihang guided bombs hanggat may pera ang Ukraine para bilhin ang mga ito. Ayon sa United, kasama rin sa 850 M na package ang iba pang sandata tulad ng bagong air defense system at guided multiple launch rocket system. Pero hindi tinukoy kung alin sa dalawang teknolohiyang ito ang tatanggapin ng Ukraine. Gayunpaman, ipinapakita nito na ang extended range air-to-air missile ay napakamurang sandata kahit ilaan pa ang buong dolyar 850 milyon sa 3,350 extended range air-to-air missile. Lalabas na ang bawat misil ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 253,000. Ayon sa Defense Bloc, ang long-range drone ng Ukraine ay nagkakahalaga ng dolyar 110,000 hanggang dolyar 30,000. Ibig sabihin, ang bagong sandata ay halos kapresyo ng drone na inaasahang gagamitin ng Ukraine laban sa mga target ng Russia sa sinakop na teritoryo at mismong Russia. Dahil ang dolyar 850 milyon na package ay may ibang armas, malamang na mas mababa sa 250,000 ang bawat ERAMS unit. Ayon sa isang hiwalay na ulat ng United 24, ginawa ng United States ang Extended Range Air-to-Air Missile bilang direktang katapat ng mga CAB, guided bomb, na ginagamit ng Russia para wasakin ang mga lungsod ng Ukraine sa loob ng ilang taon. Kawili-wiling posibilidad iyan. Karaniwan, ang glide bomb ng Russia ay malalaking bomba na ginawang semi-eksaktong bala gamit ang murang wing kit. Ayon sa British Broadcasting Corporation Mayo 2000, At 24 bawat glide kit sa Russia ay nagkakahalaga ng 20,000-30,000. Ayon sa United 24, ang Extended Range Air-to-Air Missile ay dinisenyo upang maging mas eksakto kaysa sa mga glide bomb ng Russia, habang ginagawa ito sa mas mababang halaga. Maaaring magdagdag ng komplikasyon sa impormasyon tungkol sa pagbili ang tatlong salitang iyon. Kung kaya ng United States na ibenta ang ERAMs sa halagang 20,000-30,000, ibig sabihin karamihan sa dolyar 850 milyon ng Ukraine ay napunta sa ibang hindi pinangalanang sandata na kasama rin sa kasunduan. Sa totoo lang, mahirap sabihin. Ni ang Ukraine o ang United States ay hindi nagsabi kung ano ang mga sandatang iyon, kaya mahirap gumawa ng kahit anong pagtatansya. Dalawang bagay ang sigurado. Ang Extended Range Air-to-Air Missile ay sandatang di pa nakita ng Russia at darating ito sa Ukraine ng mas maaga kaysa inaasahan. Ayon sa Defense Express noong Agosto 24, darating sa Ukraine ang unang batch ng bagong guided bomb sa loob ng 6 na linggo. Ibig sabihin, darating ito sa unang bahagi ng Oktubre. At tiyak na makakarinig pa tayo ng maraming balita tungkol dito. Mga pag-atake ng Ukraine sa mga riles ng tren at target militar ng Russia. Pag-uusapan pa ito mamaya. Ayon sa Defense Express, naantala ang pagdating ng mga sandata sa Ukraine dahil sa mga hadlang sa pagbili nito. Iminumungkahi ng mga outlet na naghihintay ang United States kung magtatagumpay ang kanilang pagsisikap na magtatag ng isang uri ng trilateral na pag-uusap na kinabibilangan nila, ng Russia at ng Ukraine. Sana'y senyales na patungo na sa tigil putukan o kasunduan ang digmaan sa Ukraine. Ngunit hindi natuloy ang mga pag-uusap. Mukhang sinabi na ng United States na tama na at nagpasya ng bigyan ang Ukraine ng mga sandatang matagal na dapat nitong natanggap. Mas okay nang mahuli kaysa hindi. Siguro ganito ang Ukraine. Ngunit ang anumang sama ng loob ng bansa sa pagkaantala ay mawawala na kapag nakuha na nila ang Extended Range Air-to-Air Missile dahil isa itong napakabangis at nakakatakot na sandata. Hindi rin ito kasing bago gaya ng inaakala. Lumitaw ang impormasyon tungkol sa Extended Range Air-to-Air Missile noong kalagitnaan ng 2024 at sinasabing iniakma ang programa para sa mga pangangailangan ng Ukraine. Ayon sa United 24, dapat magsimula ang produksyon sa loob ng 24 na buwan, ngunit nagpapakita ang nalalapit na delivery na pinabilis ng manufacturer ang schedule. May ilang kawili-wiling impormasyon dito.
Malamang na hindi nabuo ang Extended Range Air-to-Air Missile kung hindi sinimulan ni Putin ang pananakop sa Ukraine. Ang sandatang ito ay ginawa para bigyan ang Ukraine ng kakayahan sa glide bomb na kapantay o mas magaling pa sa Russia. Ang dahilan lang kung bakit ito kailangan ay dahil sa mga glide bomb. Napahamak si Putin sa sarili niyang pakana at malapit na niyang pagsisihan kung sino sa militar niya ang nakaisip ng glide bomb. Ipinapasok ang ideya ng ERAMs sa kolektibong isipan ng United States. Pagkatapos, may dapat pang isaalang-alang na pinabilis na schedule ng paghahatid. Halos nababawi na nito ang pagkaantala sa Ukraine dahil sa pagtatangkang itulak ng Amerika ang trilateral na usapang pangkapayapaan. Kung nasunod ang orihinal na plano, baka 2,026 pa magiging available ang ERAMs. May nagpasya na pabilisin ang proseso, baka iyon na rin talaga ang plano noon pa. Ang mabilis na produksyon ng ERAM ay nagbigay ng oras para sa negosasyon at agad magagamit ang missile kung mabigo ang mga ito, sa halip na magsilbing banta na maaaring gamitin ng Ukraine laban sa Russia sa hinaharap. Haka-haka lang yon, pero totoo ang kakayahan ng ERAM. Ayon sa United 24, mas advanced ang sandatang ito kumpara sa glide bomb ng Russia. Sa halip, ito ay parang isang halimaw na Frankenstein na pinaghalo ang isang simpleng bomba at isang cruise missile. Malawak ang abot nito, nasa 150 hanggang 250 milya. Kaya mainam ito para tamaan ang mga target sa likod at loob ng Russia. Ayon sa United 24, ang Storm Shadow at lokal na ginawang drone missile lang ng Ukraine ang maihahambing sa extended range air-to-air missile sa layo ng abot. Bukod sa layo ng abot nito, umaabot ang ERAM sa higit 475 milya kada oras. Dito pumapasok ang pagkakahalintulad ng cruise missile dahil ang simpleng bombang may wing kit ay hindi kayang umabot sa ganitong bilis. Kaya malamang na mayroong uri ng propulsion system na nakalagay sa ERAM na nagbibigay dito ng dagdag na bilis, sapat para magawa nitong makaiwas sa mga air defense system. Magpapalakas ito sa ERAM bilang sandata at kahalintulad sa kakayahan ng long-range drone ng Ukraine ngayon. Ang extended range air-to-air missile ay naiiba sa Ukraine dahil pinagsasama nito ang layo, bilis, mataas na katumpakan, at sapat na lakas para magdulot ng matinding pinsala. Ang ERAM ay may timbang na 500 libra pero hindi natin alam kung gaano karami doon ang ano. Hindi natin tiyak kung gaano karami ang pampasabog kumpara sa mga kagamitan ng ERAM. Pero malamang ay ligtas sa ating masabi na ang extended range air-to-air missile ay may dalang napakalakas na warhead. Mas nakakabahala sa Russia dahil ang extended range air-to-air missile ay eksakto sa loob ng tatlong-tatlong talampakan. Malaking pagkakaiba ito kumpara sa mga glide bomb ng Russia, kung saan inuuna ang lakas kaysa sa katumpakan.
Ang taktika ng Russia na atakihin ang mga lungsod ng Ukraine ay nagreresulta sa malalaking target. Ibig sabihin, hindi mahalaga kung ang glide bomb ay lumapag ng daan-daang talampakan ang layo mula sa totoong target ng Russia, magdudulot pa rin ito ng pinsala na magpapasaya kay Putin. Mas gusto ng Ukraine ang glide bomb na tumatatama sa tunay na target, imbes na sundan ang paraan ng Russia na gumagawa ng krimen sa digmaan laban sa sibilyan. Ibinibigay ito ng extended range air-to-air missile dahil sa napakagandang katumpakan. Paulit-ulit nating binabalikan ang salitang ito. Isa pang namumukod tanging katangian ng E-RAM. Ayon kay United 24 ay dinisenyo ito para maging kasing simple hanggat maaari. Mahalaga ito dahil ang Air Force ng Ukraine ay gumagamit ng Soviet-era na eroplanong gaya ng MiG-29 at mas luma pang Western platforms tulad ng F-16. Magagamit ang E-RAM sa lahat ng eroplano ng Ukraine at posibleng sa iba pang aerial platform na matatanggap nila dahil sa pagiging simple nito. May iba pa silang gamit bukod sa ginagamit nila ngayon. Noong Enero, naglabas ang United 24 ng pagsusuri sa inaasahang tampok ng Extended Range Air-to-Air Missile at naibahagi na ang mahahalagang impormasyon. Binanggit din sa pagsusuri na balak ng United States gawing compatible ang bagong sandata sa Quicksink technology. Ang ideya rito ay gawing kayang maabot ng E-RAM ang target nito kahit walang gamit na global positioning system na madaling maapektuhan ng mga teknik ng electronic warfare ng Russia gaya ng jamming. Magandang dagdag ang Quicksink sa E-RAM. Pinaghalo nito ang radar at infrared tech para magbigay ng dual mode navigation sa anumang nakakabit na sandata. Sa madaling salita, nagkakaroon ng backup plan ang E-RAM kung sakaling maistorbo ng Russia ang mga guidance system nito. Matagumpay nang nasubukan ng United States ang teknolohiyang ito sa Joint Direct Attack Munitions at nakita nilang pinagsasama ng Quicksink ang tibay sa electronic warfare at mataas na katumpakan. At oo, isa rin itong tagapagpatumba ng barko. Ayon sa United 24, ang Quicksink ay mainam para sa operasyong pandagat dahil kaya nitong tukuyin, uriin, at targetin ang mga barko. Napakahusay ng sistema sa pagtukoy ng target kaya kayang palubugin ng sandata ang mga barko sa pinakamahinang bahagi sa ilalim ng waterline. Mabilis lumubog ang mga barko gamit ang Quicksink. Hindi pa talaga malinaw kung gaano kapakinabangan ang partikular na aspeto ng sistemang ito para sa Ukraine sa ngayon. Ang dating kinatatakutang Black Sea Fleet ng Russia ay halos di na naging salik sa digmaan sa Ukraine matapos sirain ng Ukraine ang isang katlo nito gamit ang missile at drone. Inilipat ng Russia ang mga barko nila sa Black Sea at Sea of Azov papuntang Novorossiysk. Ayon sa The Guardian, noong Hulyo 2024, Isang taon pagkatapos, iniulat ng Kiev Independent na inalis ng Russia ang maraming barko mula sa mga daungan sa Crimea. Ganoon ba sila katakot sa lakas ng Ukraine na pabagsakin ang mga barkong pandigma ng Russia? Malamang hindi gagamitin ang Quicksink para sa orihinal nitong layunin. Hindi masama ang sistemang ito kung sakaling magpadala muli ng barko ang Russia sa Black Sea. Kahit hindi mangyari, mahalaga pa rin ang resistensya ng Quicksink sa electronic warfare para sa arsenal ng Ukraine kung makukuha nila ito. Sa ngayon, hindi pa natin alam kung ang mga ERAMs na papunta sa Ukraine ay may kasamang Quicksink. Sabi ni United, 24 pwedeng lagyan ng sistema ang Extended Range Air-to-Air Missile, pero hindi sinabi kung may ipinadala na sa Ukraine. Kailangan gawin ito dahil sa pangangailangan. Pwedeng bumili ang Ukraine ng Quicksinks kung kailangan. Pero baka hinihintay muna nilang makita ang bisa ng ERAMs sa kanilang gamit. Tama, kahanga-hanga talaga. Ayan na naman ang salitang iyon. Kahit na kamangha-mangha ang lahat ng ito, may ilang mga tanong pa rin tungkol sa Extended Range Air-to-Air Missile. Tandaan na ang sandatang ito ay partikular na dinisenyo para sa Ukraine. Ibig sabihin ay hindi pa ito nasusubukan sa totoong labanan. Ayon sa Defense Express, hindi pa tiyak ang lakas ng depensa ng Extended Range Air-to-Air Missile Base laban sa electronic warfare ng Russia. Itinuro nila ang ground-launched small diameter bomb na nahirapan dahil sa electronic warfare ng Russia. Kinailangan ng United States ipagpaliban ang padala ng sandata sa Ukraine hanggang maresolba para ito. Sana matuto tayo sa insidenteng iyon. Pero malalaman lang natin kapag ginamit na ang unang ERAMs sa Ukraine laban sa mga target ng Russia. May isa pang tanong. Pero mamaya natin ay yan pag-uusapan. Kung masagot lahat ng tanong pabor sa Ukraine, tiyak matutuwa ang bansa. Naniniwala ang mga mamamahayag na makakagawa ang United States ng 1,000 extended range air-to-air missile bawat taon. Hindi pa tiyak sa ngayon kung nagawa na ng United States ang unang 1,000. Malamang, hindi na ito masyadong malayo dahil sa pagkaantala ng pagpapadala ng mga sandata na nagbigay ng panahon para makapag-ipon ng inventaryo. Gayunpaman, kung ipagpapalagay natin na ang unang 1,000 extended range air-to-air missile ay darating sa Ukraine bago matapos ang 2,025, abutin pa ng 2 taon bago dumating ang natitira. Maliban kung natapos na ng United States ang 3,350 extended range air-to-air missile na binili ng Ukraine. Sa ganong kaso, dapat talagang matakot ang Russia na siyang nagdadala sa atin kung bakit magiging napakahalaga ng bagong sandatang ito ng United States para sa Ukraine. Sinabi namin na binibigyan ng extended range air-to-air missile ang Ukraine ng kakayahang atakihin ang likod ng Russia. Ibig sabihin nito, magagawa ng Ukraine na paputukan ang mga ito mula sa likod ng kanilang harapan dahil sa abot nito, na magpapahintulot na makalipad ito ng sapat na distansya para tumama sa likod ng harapan ng Russia. Perpekto iyon para tamaan ang teritoryong Ukrainian na sinakop ng Russia. Ayon sa United 24, May espesipikong target na iniisip ang Ukraine. Mukhang ang mga extended range air-to-air missile ay sadyang ginawa para tamaan ang mga riles ng tren o sa mas malawak na kahulugan, ang infrastruktura ng riles. Ang militar ng Russia ay umaasa sa mga riles kung saan halos lahat ng kailangan ng kanilang mga sundalo sa harapan ay dinadala sa kanila sa pamamagitan ng malalaking sistema ng riles ng Russia at Ukraine. Ang pag-asa sa riles na iyon ay lumilikha ng mga target o gaya ng sabi ng United 24. Nitong mga nakaraang buwan, pinaigting ng sandatahang lakas ng Ukraine ang pag-atake sa mga riles, pangunahing transportasyon militar ng Russia. Maaaring maparalisa ng maraming misil ang rutang ito ng kargamento at armas. Tama ang outlet sa ulat tungkol sa pagtutok ng Ukraine sa rail-based na lohistika ng Russia. Sa nakaraang buwan o higit pa, nagsagawa ang Ukraine ng hindi bababa sa apat na pag-atake laban sa mga rail asset ng Russia. Noong Hulyo 29 isinagawa nito ang ikatlong sunod na araw ng pag-atake sa linya ng tren sa Salsk, Rostov, malapit sa silangang hangganan ng Ukraine at Russia. Isang linggo matapos iyon, iniulat ng Kiev Independent ang bagong pag-atake sa parehong rehiyon, kung saan tinarget ang sentro ng tren sa dalawang magkasunod na gabi. Noong Agosto 19 dumating ang balita na winasak ng mga puwersa ng Ukraine ang isang tren ng gasolina ng Russia na nagdadala ng mahahalagang supply papunta sa sinakop na Zaporizhia. Pagkalipas ng 4 na araw, iniulat ng United 24 na tinamaan ng Ukraine ang Petroval na tren sentro sa Volgograd, Russia. Ang sunod-sunod at paulit-ulit na pag-atake ay patunay ng bagong estratehiya ng Ukraine. Hindi nito kayang pigilan ang dami ng sundalong kayang ipadala ng Russia para sa digmaan ni Putin. Gayunpaman, masisigurong hindi matatanggap ng mga sundalong iyon ang gasolina, kagamitan, supply, pagkain, o karagdagang puwersang kailangan nila laban sa depensa ng Ukraine. Sirain mo ang riles, baka masira mo pati Russia. Ang Extended Range Artillery Munition System dahil sa kanilang abot at matinding lakas, ang perpektong sandata para atakihin ang mga sentro ng riles ng Russia sa loob ng Ukraine. Mapapansin mong naging partikular kami. Sinabi naming sa loob ng Ukraine, hindi lang basta mga sentro ng riles ng Russia. Naalala mo ba yung tanong na dapat sagutin sa video kanina? Ang tanong na iyon ay tungkol sa kung magagamit ba ng Ukraine ang Extended Range Air-to-Air Missile sa buong potensyal nito o hindi. At sa ngayon, mukhang hindi iyon ang mangyayari. Noong Agosto 23, iniulat ng Wall Street Journal na hinarangan ng United States ang kakayahan ng Ukraine na magpaputok ng long-range missile sa Russia. Tahimik itinago ang harang at ayon sa Wall Street Journal kailangan na ngayong humingi ng pahintulot ng Ukraine sa Defense Department bago magpaputok ng missile sa Russia.
Dalawang hindi pinangalanang opisyal ang nagsabi sa journal na may hindi bababa sa isang pagkakataon na humiling ang Ukraine na magpaputok ng mga atakim na missile papasok sa teritoryo ng Russia. Tinanggihan ito dahil sa bagong proseso ng pag-apruba. Ayon sa Wall Street Journal, si United States Defense Secretary Pete Hegseth ang magpapasya kung papayagan ang Ukraine gumamit ng United States made missiles laban sa Russia. Tila bahagi ito ng pagsisikap ng Amerika na maghatid ng kapayapaan sa Ukraine at Russia. May nagsasabi ring planado ito para pahinain ang lakas ng Ukraine sa pag-atake. Maaaring para patahimikin si Putin at himukin siyang magnegosasyon o pilitin ang Ukraine na tanggapin ang ilang kahilingan ng Russia. Ayon sa Wall Street Journal, maaapektuhan din ng blockade ang mga extended-range air-to-air missile. Ayon sa ilang United States opisyal, kailangan ng pahintulot ng Pentagon para magamit ng Ukraine ang extended-range air-to-air missile na may saklaw na 150 hanggang 280 milya. Walang sagot ang State Department sa hiling ng komento. Malulungkot ang Ukraine marinig iyon, lalo na't ang mga long-range drone attack nila sa Russia ay may malaking epekto. Halimbawa, ang pagtutok ng Ukraine sa oil refinery. Noong Agosto 19 iniulat ng United, 24 na mga drone attack ng Ukraine ang nakapagpabagsak ng 13% ng oil refining ng Russia ngayong Agosto. At mukhang walang palatandaan na mababawasan ang mga pag-ataking ito sa lalong madaling panahon. Ang mga pag-atake ng Ukraine sa mga refinery ng Russia ay nagdulot ng pagtaas ng presyo ng gasolina. Ayon sa Foreign Intelligence Service ng Ukraine, nagpatupad ang Russia ng 10 litro o 264 galon na limitasyon sa gasolina sa Kuril Islands. Sa perpektong mundo, magagamit sana ng Ukraine ang ERAMs para tuluyang pahintuin ang operasyon ng ilang refinery ng Russia. Maganda ang mga drone dito, pero hindi kasing lakas ng pagsabog ng extended range air-to-air missiles. Kung alisin ng United States ang pag-aproba sa mga pag-atake sa Russia, bawat refinery sa border ay maaaring tuluyang sirain ng dagsa ng extended range air-to-air missile, hindi lang mga hiwa-hiwalay na sunog gaya ng dulot ng mga drone ng Ukraine ngayon. Sa kasamaang palad para sa Ukraine, hindi nila magagamit ng lubos ang kakayahan ng extended range air-to-air missile hanggat hindi binabago ng United States ang kanilang polisiya. Kahit walang pagbabago, posible pa ring magbago ng laro para sa Ukraine ang extended range air-to-air missile. Ang pagkakaroon ng kakayahang tamaan ang mga rail hub ng kasing lakas ng pinapayagan ng mga guided munition na ito ay maaaring mangahulugan na mapuputol ng Ukraine ang mahahalagang supply artery sa mga teritoryong pinagtatalunan. Ang extended range air-to-air missile ay mainam para sa pagtama sa command post, imbakan ng bala at iba pang pasilidad na ginagamit ng tropa ng Russia sa harap kung gusto ng Ukraine. Mayroon ngayong malaking pantapat ang Ukraine sa bagong sandatang ito mula sa United States, na nagbibigay dito ng kakayahang tumbasan ang malalakas na pag-atake ng glide bomb ng Russia pagdating sa lakas, habang binibigyan pa ito ng mas malawak na abot at mas mataas na katumpakan kaysa sa kayang asahan ng Russia. Kapag inalis ng United States ang pagbabawal, malalaman ng Russia ang tunay na lakas ng extended range air-to-air missile sa kamay ng isang bansa na alam eksakto kung ano ang kailangang tamaan para pahinain ang makinarya ng digmaan ni Putin. Marahil naging hangal si Putin, kaya binigyan niya ng dahilan ang United States na payagan ang Ukraine na gamitin ng buo ang mga extended range air-to-air missile na matatanggap nila. Nagagalit ang mga Amerikano dahil tinamaan ng Russia ang pabrika ng United States sa Ukraine gamit ang misil. Alamin kung paano nilabag ng Russia ang isang seryosong hangganan sa aming video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mga balita tungkol sa bagong sandata ng Ukraine laban sa pananakop ng Russia. At salamat sa panonood.